Ay mga ka-YouTube, ayan, motor fan problem naman yung ano, hindi umiikot. Kaya papalitan natin ng motor fan. Yung isa lang, kasi dalawa yung fan niya eh. Napakainit kasi ngayong panahon na to, kaya yan ang mga problema. Hi mga ka-YouTube, welcome to my channel. Isang paalala lang sa ating mga nagmamaniho na may mga sasakyan. Pag ang inyong temperature sa inyong sasakyan ay habang nagmamaniho kayo ay tumaas na ang temperature, lumagpas na ng hanggang kalahati at pataas na yan, ay papunta na yan sa overheating.
Hot, hot.
Kung nakita nyo nang tumaas na ang inyong temperatura sa sasakyan ay itabi nyo na muna ang sasakyan at tingnan nyo kung ano ang dahilan kung bakit tumataas ang temperature ng sasakyan para maiwasan po natin ang overheat sa ating sasakyan at maiwasan ang napakalaking gastos.
Mistake.
Ayan, yung sasakyan na ito ay tumataas yung temperatura niya, kaya tiningnan ko kung anong problema. Yung nakita ko yung pan niya, dalawang pan ito. Yung isang pan niya ay hindi umiikot. Ang naging problema ay yung kanyang motor pan. Yan, kaya bumili na ako ng second hand na motor pan para maikabit at mailagay na uli doon sa sasakyan. Ayan po. At ito na yung luma na motor.
Yung luma. Tapos ito yung pinalit.
Ayan, at kinabit na yung second hand. Second hand lang pero ayos pa ang condition. At naagapan natin na hindi tayo nag-overheat. Ang sanhi ng pag-overheat ay yung kung hindi umiikot ang pan natin sa may radiator or mayroong leak ang radiator. Kaya dapat ay agapan natin yan. Huwag na nating ipilit na itakbo pa pagka nakita mong tumaas na ang temperature ng inyong sasakyan. Ayan po. At maagap lang para iwas sa malaking gastusin. Ayan, gumastos lang ako ng maliit dyan kasi motor lang ang binili ko para lang maging maayos na muli ang ikot ng pan niya at makapag-supply ng malamig na aircon sa loob ng sasakyan.
Brother, start car on
Kaya lagi niyong tatandaan,
Start ka na?
on is.
ang buhay ay weather-weather lang. Kaya maging maagap sa lahat ng bagay para hindi magkaroon ng malaking gastos. Ayan po. Ito po si King Inasal. Pakipindot naman po ang huwag niyo kalimutan i-subscribe, like at i-share na rin ang video ito at pakipindot na rin ang bell notification upang pa-updated kayo sa lahat ng mga video ko. Maraming maraming salamat po sa inyo at sana'y magkaroon ng konting kaalaman dito. Salamat po!